Hi guys! Today, magluluto ako ng pesto pasta gamit lamang itong tatlong simpleng ingredients. Siyempre, number one na dyan yung ating gagamiting pasta. So, alam ko commonly hindi ito yung ginagamit, pero pwedeng gumamit ng iba't ibang uri ng pasta, yung kagaya ng fettuccine kung gusto nyo, penne, linguine, macaroni, is yung common sa atin yung spaghetti. Ito naman yung farfalle. Tinatawag na farfalle ito, which means bow tie shape pasta. Ganyan siya. Ito kasi natira lang to, hindi ito bago. <laughs> Natira lang to, sayang naman. So sabi ko lutuin ko na lang. Ganyan yung tsura niya, very cutesy, di ba? Parang siyang butterfly. So ito naman yung classic pesto, kung saan ihahalo mo na lang siya pagkaluto ng pasta. Hindi pa ako nakatry magluto talaga ng pasta as in from the very scratch ng mga ingredients. At syempre, kailangan natin ng konting olive oil para hindi magdikit-dikit yung mga pasta pagka naluto na siya. Yan. So, yan lang ang tatlong simpleng ingredients. Napakasimple lang. Ang gagawin natin, pakukuluan lang natin muna yung pasta according doon sa instruction niya. Ayan, maglagay na tayo ng tubig sa ating kasirola. Damihan na natin para lubog na lubog talaga yung mga pasta. Dagdagan pa natin yan. Siguro more than half yan. Tapos siguro medium heat lang siya, yung apoy natin hanggang kumulo. Nagsindi muna ako nitong citronella kasi ang daming lamok ngayon. Pati langaw. <laughs> Ayan, tapos pagka kumulo na, lagyan natin ng konting asin. So, hindi ako sigurado gaano karaming asin. So, parang ganito lang, dalawang, dalawang ganyan. <laughs> Kasi pag nilagyan mo, maalat na. So, yan. Kapag kumulo na yung tubig, lagyan ng konting asin, saka na natin ilalagay yung ating pasta. Ito, very common naman. Sabi ko nga, madali lang ito. Susundan lang natin yung instructions na nandun sa box. So, ayan. Habang kumukulo yung tubig, nilagyan natin ng asin. Tapos, ibinuhos na natin yung lahat ng ating pasta. Kapag ganyan, hinahalo ko rin para hindi dumikit sa ilalim or parang wala akong tiwala sa asin lang. Talagang <laughs> hahaluin ko siya. Anyway, so ayan, check, check, check din natin siya, halo-halo. Actually, hindi lang dito, sa ibang ano rin, pasta. So, nag-set na ako ng timer, 10 minutes para doon sa pasta. And then from time to time, chine-check ko rin siya. Kagaya ng sabi ko, ayoko siya baka dumikit. At ginagawa ko rin to kapag nagluluto ng spaghetti and all that. So kasi magluto-luto na rin talaga. Gusto ko nga mag-try next time ng mga sapin-sapin, ganun, suman. Pero wala akong steamer. So, next video siguro, tatry natin. So, ayan, chine-check ko rin. So, minsan di ko rin kasi matansya yung time. So, ayan, chinek ko ulit. Bago mag 10 minutes, meron pang less than 4 minutes, chinek ko ulit siya. At hinalo ko ulit para hindi dumikit sa ilalim or sa gilid yung pasta. Ayan, makikita na na medyo mukhang malambot na siya. Papunta na siya ng al dente.
So, ayan. Lagi ko rin chine-check. Kinakabahan kasi ako baka naman ma-overcook. Masyado naman ng lata yon. Hindi na siya ganun ka-enjoyable. So, check-check ko lang din ganyan. So, ayan. Less than 10 seconds, hahanguin na natin yung pasta. Pinapakita ko talaga yung timer. Minsan wala kasi akong tiwala sa tansya-tansya ko eh. Ayan, okay na siya. So, hanguin na natin sa kahirapan <laughs> ang ating farfalle. At i-drain na natin yung water. So, ayan, medyo al dente na yan. And sabi ko nga, ayoko ng malata yung pasta kasi masasayang naman. So, ayan, pinapakita ko lang sa video na, ayan, perfect siya. <laughs> Ayan, hanguin na natin siya, alisin ang tubig, i-drain. At syempre, after nyan, yung iba, may mga ibang nagluluto na parang binabanlawan pa nila ng water. Ito okay na, diretso na yan siya sa plate. So, kaya nga nasabi ko, <laughs> sobrang simple lang nito. Yung pesto sauce na nasa garapon, nasa jar kanina, usually, pwede mo na siyang ilagay directly, pati yung olive oil. Pero since Filipino tayo, kailangan natin ng konting gisa. Pero hindi ko to igigisa. Parang iinitin ko lang yung olive oil na parami nga yan. <laughs> Na parami lagay ko. So parang ito, super low heat lang to. Super low heat lang. Actually, sabi nga, kaya nga nasabi ko, pwede mo na itong ilagay directly dun sa pasta kanina. At ayan, nilagay ko na rin yung pesto na sauce. So, yan, konting halo lang. Very, gaya ng sabi ko, very low heat lang, as in. Baka kasi masunog eh. Kumbaga parang inaano ko lang siya, parang nire-reheat or something. And then, ilalagay ko na yung pasta dyan pag may mix ko na sila together. Para sabi nga nung mga chef natin na napapanood sa Reels, mag-incorporate na sila, naks. <laughs> Nai-inspire ako sa mga nagluluto actually sa Facebook, nanonood ako. Actually, yung mga ibang putahe nila, sinisave ko kasi gusto kong gayahin at lutuin din kapag meron na akong chance. Sobrang dami ko nang nakalista na gustong itry, kagaya ng mga menudo, mechado, mga sapin-sapin, kagaya ng nabanggit ko kanina, gusto ko talaga magluto ng mga ganun. So anyway, ayan, mix-mix mo lang siya, yung sauce niya, and then ready to serve na. Actually, sobrang dami nito, good for 2 to 3 <laughs> people to. Pero itatry ko na lang kainin yung iba later, break time. So kumuha rin pala ako ng meatloaf na galing lang yan sa lata kasi sanay tayo yung mga pasta nating merong meat or meron tayong kinakain na kakaibang texture. Hindi lang basta pasta. So nagbukas na lang ako ng meatloaf. So parang meron lang siyang kasama kumbaga. Kasi pag kumakain tayong spaghetti, di ba? Yung Pinoy style spaghetti, merong sausages, merong hotdog, meron ding giniling na pork or beef, meron pang cheese. Ang daming nangyayari. <laughs> Pero ito kasing pesto pasta, ganyan lang talaga siya, simple lang. So nagbukas na ako ng meatloaf na in can para may kasama siya texture-wise din, tsaka flavor-wise din. Medyo itong pesto kasi it's not for everyone. Maraming May hindi gusto ng pesto. Sobrang strong ng flavor nito. Parang very organic, very parang oregano, yung basil, actually yun, matapang siya. So, hindi siya for everyone. Kagaya ng mga celery, di ba may mga tao na ayaw kumain ng celery or ayaw nila ng may celery sa pagkain nila <laughs> whatsoever. So, parang ganun yung sa pesto pasta. Masyadong strong yung kanyang flavor, yung natural flavor niya. So, at first, medyo hindi ko rin siya, kumbaga okay siya sa akin. I won't go crazy about it. Pero eventually, parang it will grow on you, na parang, ah, oo nga, no, parang ang sarap naman niya, ganon. So, hindi ka parang mauuta sa lasa kagaya ng mga ibang pagkain. May mga tao rin na ayaw ng creamy pasta or yung carbonara, di ba? Kasi hindi sila sanay na ganun ka-creamy yung pasta nila. Mas sanay sila sa maalat side ng pasta, ng pag kumakain sila ng pasta. So, yan. So, na-enjoy ko siya. Merienda ko siya ngayong hapon. So, ilalagay ko siya mamaya sa ref at i-reheat ko na lang at kakainin ko during break later kasi panggabi yung work ko. So, meron kaming 1 hour break time. Mamayang gabi, pwede ko siyang i-reheat at kainin. So, ayan, habang nanonood ako ng YouTube and kumakain na rin ako ng merienda. So, yeah, ganoon lang siya kasimple. Meron ka lang pesto na sauce na which is nasa jar na ginagawa natin sa mga salad natin. Di ba, bumibili lang tayo ng nata de coco, ng kaong, tapos inimix lang na natin sa pasta or sa macaroni natin. And olive oil lang siya. Actually, mabibili yan sa mga supermarket natin eh. Sa Puregold, SM supermarket din. So, madali lang mahanap yung ingredients. So, kung gusto niyo parang mag experiment, ibang putahe naman or ibang merienda naman para sa family ninyo, marerecommend ko talaga na pwede kayo mag-try nitong pesto pasta. Next time, na-try ko rin yung mga ibang pasta. Actually, gusto ko na rin itry yung Pinoy style carbonara. Ang dami akong nakitang mga nagluluto sa Facebook na sinave ko. <laughs> Sinave ko yung ano nila, yung ingredients nila or yung paano nila ginawa yun. So gusto ko siyang gayahin. Meron actually akong ginawang Pinoy spaghetti na gumamit kami ng ground beef. Nung birthday yun ng kapatid ko at nagluto rin kami ng pork binagoongan. <laughs> Galing din yun sa mga nagluluto sa Facebook Reels na napanood ko. So kapag ka may time, ma-edit ko yung video ng paggawa namin nun, i-upload ko rin dito. So gusto ko maging active ulit dito sa channel ko at mag-try magluto kasi gusto ko talaga matutong magluto. I mean, sa ngayon kasi nagpa-follow lang ako ng mga instructions at gagawin. Actually, hindi ko sure kung magaling ako sa panlasa, kung ano yung masarap sa hindi masarap. Usually, pinapatry ko sa kapatid ko, sa tatay ko, sa kung sino nakasama ko dito sa bahay para malaman ko kung masarap o hindi. One time, nagluto ako, hindi ako kumain at all. After kong maluto yung pagkain na yon, pinatry ko sa family ko. Sabi nila, good, masarap, delicious, perfect, etc.
Pero hindi ako kumain. Hindi ko alam, siguro, paano ba? Habang nagluluto siguro ako, parang nalanghap ko na lahat ng flavors. Yun siguro yung dahilan <laughs> kaya parang ayoko nang, parang nabusog na ako sa amoy pa lang ng mga ingredients habang niluluto ko. Anyway, thank you. Don't forget to like this video, subscribe, at magkita-kita tayo ulit next time. Thank you! Bye everyone!